Hi mga Dars! Kumusta? Magluluto pala ako ngayon ng baka. Ayan mga Dars, unahin na natin gisa yung luya natin. Sumunod yung sibuyas at bawang. At lagyan natin siya ng kamatis mga Dars. Ayan. Halu-haluin lang natin mga Dars para hindi masunog. Ayan, sumunod naman ay ilagay na natin yung baka natin mga Dars. Ayan, napakulo ko na yung laman ng baka. Ayan, kumukulo na siya at lagyan natin siya ng kalabasa. Ayan. At lalagyan ko din siya ng carrots mga Dars. Ayan. Lagyan na din natin siya ng pampalasa mga Dars. Ayan, tulad ng konting betchin, paminta, at asin. Ganyan lang siya mga Dars. At lagyan natin siya ng konting patis. Ayan, yung pinagkuluan natin ng baka mga Dars, ibuhos natin para yan ang gawin nating pansabaw. Ayan, halo-halo lang. Ayan, kumukulo na siya. Sumunod naman mga Dars, lagay natin yung sili natin at kangkong. Ayan, ganyan lang siya mga Dars. O, diba? Haluin natin mga Dars. Ayan, halo-halo lang natin siya mga Dars. Ayan na. Ayan na mga Dars. Luto na yan. Kumukulo na siya. Ayos na yan mga Dars. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-follow. Paalam. Salamat. Ayan na mga Dars. Kain na. O, diba? Ang sarap. Ayan, halo-halo lang natin siya mga Dars. Dahan-dahan na, dahan-dahan lang sa paghalo para hindi malusaw yung kalabasa at carrots. Ayan lang mga Dars.